Tingnan natin ang huli ni Kakulot mga idol. Tingnan natin. Kung meron siyang huli ngayon, kahapon wala eh. Ayan, merong kaunti mga idol. Oh. Lapis.
Lapis at ballpen.
Lapis tsaka kwan. Si Kakulot oh. Oh.
Wala guys, konti ang huli.
Wala. <laughs> Nagbablog din yan si Kuya Kulot, yan oh. Kita na ako, no? Kanyang lagay ng ano, ng cellphone. So ako eh, nag-video-video lang. Hindi muna ako manap kasi marami pang ulam eh. <laughs> Dito kay Kuya Jesse Boy, tingnan natin kung may huli. Kay Kuya Jesse Boy. Tingnan natin. Kahapon wala silang huli mga idol eh. Ayan ang huli na ngayon. Oh. Meron kahit pa paano. Galunggong, tulingan, tsaka ano, kahit pa paano meron sila ngayon mga idol.
Presnel, kunin mo na.
Yan si Presnel. Yan po ang mananap.
Ayan po ang matibay na mamamakyaw
Itong namakyaw niya, no?
ng Santa Cruz.
Presnel, magkano ang pakyawan niyon?
Ayan, lahat na po ng mga balikang bangka ay kinukuha ng mga huli.
Oh, balde na lang po ang natira.
Kailangan kumain.
Ayan. Uso ito mga ganitong balde mga idol. Matibay kasi yung mga balde na ano ba, yung sa pintura. Mga idol. Matibay. Yan, bigyan na po sila ng mga tumulong. Oh, namigay na si Kuya Jesse Boy.
Kumain bukas. Pambawi lang.
Wala, pangbawi lang ang huli ni Kuya Jesse Boy.
Pambawi lang.
Hindi ko lang alam kung sa kay Keisha kung meron. Oh, si Kuya Jesse Boy, oh. Sipag yan. Sipag yan mga idol. Ito kaya ang iron na ito?
Ha?
May huli?
Yata yun, apat.
Apat na box?
12.
Hmm. Tingnan natin si Kwan.
12.
Si Keisha mga idol. Tingnan natin.
Oo.
Yan o. Yan lang ang huli ni Kuya Kulot oh. Oh.
Walang ano eh, walang lagayan.
Ayan, good. Tingnan natin itong ano, yung kay Keisha. Kung may gumagamit ng patukbaw, mga idol oh. Oh. Keisha. May mga patandaan kasi nagkakalito-lito. Marami ano, mga patukba. Ito mga ano huli mga idol oh. Ano ito yung manansi, ayan oh. Tsaka yung tapas, yan. Tulingang bilog mga idol. So ito pamain nila sa ako mga idol oh, yan oh. Sa gulyasan. Ito pain nila. DIY lang to mga idol. Yung paulo na ganda oh. Oh. Kulay pula yung paulo. Tapos maliit na kala, may pintura. Ganyan lang mga idol dito mga idol oh. Yun lang mga idol, maraming salamat sa panonood.